Uy, kaibigan, naisip mo na ba kung ano ang naghihintay sa atin bukas? Posible kayang nasilip na natin ang hinaharap. O baka naman, nangyari na ito dati, nakaka-excite, di ba? Sa bawat pagsikat ng araw may bagong kabanata sa ating buhay. Paano kung ang bukas na inaabangan natin ay kahapon na pala? Dito, aalamin natin ang misteryo ng oras at kung paano nito binabago ang pag-iisip natin tungkol sa hinaharap. Tara, samahan ninyo ako sa paglalakbay na ito. Alam mo ba na ang oras ay parang ilog na patuloy na umaagos? Isipin mo na nakatayo ka sa tabi ng ilog, pinapanood ang agos ng tubig. Kahit anong gawin mo, hindi mo mapipigilan ang agos. Patuloy lang ito sa pag-usad, dala ang lahat ng bagay. Ganun din ang oras, laging gumagalaw, hindi naghihintay kahit kanino. Bawat segundo, bawat minuto, bawat oras, ang oras ay patuloy na dumadaloy, hinuhubog ang ating buhay at ang mundo sa ating paligid. Mula sa paggising natin sa umaga hanggang sa pagtulog natin sa gabi, tayong lahat ay mga pasahero sa ilog ng panahon na ito. Sabi ng mga siyentipiko, hindi ito titigil, hindi ito magpapaus. Ang oras ay walang humpay, laging sumusulong, hindi lumilingon sa nakaraan. Gaano man natin kagustong ihinto ang isang magandang sandali o ibalik ang oras para itama ang isang pagkakamali, patuloy pa rin ang pag-ikot ng oras. Ito ay isang laging kasama, minamarkahan ang bawat tibok ng puso, bawat paghinga at bawat pagbabago sa mundo. Kahit hindi natin ito pinapansin, tahimik na gumagana ang oras, ginagalaw ang lahat mula sa pinakamaliit na atom hanggang sa pinakamalaking galaxy. Mula sa pinakamaliit na bahagi ng isang segundo, tulad ng pagkurap ng mata o pagaspas ng pakpak ng hummingbird, hanggang sa bilyon-bilyong taon na lumipas mula nang magsimula ang universo, ang oras ay laging gumagalaw. Pinagdudugtong nito ang bawat sandali sa kasaysayan, mula sa pagsilang ng mga bituin hanggang sa pag-usbong ng mga sibilisasyon. Ang oras ang sinulid na nagdurugtong sa lahat ng pangyayari, malaki man o maliit, sa malaking kwento ng kalawakan. Mabilis man na pagtik ng stopwatch o mabagal na paggalaw ng mga kontinente, ang oras ay laging gumagana, hinuhubog ang lahat ng ating nalalaman. Mayroon tayong mga orasan para sukatin ang oras. Mula sa mga sinaunang sundial na gumagamit ng anino ng araw, hanggang sa mga hourglass na puno ng buhangin, hanggang sa mga eksaktong digital na orasan na ginagamit natin ngayon, ang mga tao ay palaging sinusubukang subaybayan ang oras. Tinutulungan tayo ng mga orasan na ayusin ang ating mga araw, planuhin ang ating mga gawain, at alalahanin ang mahahalagang sandali. Pinapaalalahanan tayo nito kung kailan gigising, kailan kakain, at kailan magpapahinga. Kung walang orasan, ang ating buhay ay magiging mas magulo. Pero alam mo ba na ang oras ay gumagalaw sa iba't ibang bilis depende sa lakas ng gravity?
Parang science fiction ito, pero totoo talaga. Sa mga lugar kung saan napakalakas ng gravity, tulad ng malapit sa isang malaking planeta o black hole, ang oras ay bumabagal kumpara sa mga lugar na may mahinang gravity. Ibig sabihin, kung gumugol ka ng oras malapit sa isang higanteng planeta, at pagkatapos ay bumalik sa Earth, mas kaunti kang tumanda kaysa sa iyong mga kaibigan na nanatili dito. Ito ay isang nakakagulat na ideya na nagpapakita kung gaano kamisteryoso ang oras. Ayon sa teorya ni Einstein, bumabagal ang oras sa mga lugar na may mas malakas na gravity. Ito ay tinatawag na time dilation, at isa ito sa mga pinakakapanapanabik na tuklas sa modernong agham. Ipinakita sa atin ni Einstein na ang oras at espasyo ay magkaugnay, at ang gravity ay maaring yumuko sa daloy ng oras mismo. Isipin mo na nakatayo ka sa isang bundok at nakatingin sa isang malalim na lambak. Ang oras ay gumagalaw ng mas mabagal para sa iyo kaysa sa isang tao na nasa level ng dagat. Ito ay isang kakaiba ngunit totoong katotohanan na nagbabago sa ating pag-unawa sa sansinukob. Astig, di ba? Kaya, ang oras ay hindi lamang isang numero, ito ay isang malaking palaisipan sa mundo ng agham. Patuloy pa rin ang mga siyentipiko sa pag-aaral ng mga sikreto nito, mula sa kung paano ito nagsimula hanggang sa kung kailan ito matatapos. Hinuhubog ng oras ang ating mga alaala, ang ating mga pangarap, at ang ating kinabukasan. Ito ay isang bagay na ating ibinabahagi, ngunit ito ay nananatiling isa sa mga pinakamalaking misteryo ng sansinukob. Habang mas natututo tayo tungkol sa oras, mas napagtatanto natin kung gaano pa karami ang dapat nating tuklasin. Kaya sa susunod na tumingin ka sa isang orasan, tandaan, hindi mo lang pinapanood ang pagbabago ng mga numero, nasasaksihan mo ang kamangha-manghang paglalakbay ng oras mismo. Kung may mga teorya ang agham tungkol sa oras, ang pilosopiya naman ay may iba't ibang pananaw. May mga pilosopo na naniniwala na ang oras ay isang ilusyon lamang. Ang tanging totoo ay ang ngayon. Para sa ibang mga pilosopo, ang oras ay parang isang linya. Tapos na ang nakaraan, hindi pa dumarating ang hinaharap. At tayo ay nandito sa gitna, sa kasalukuyan. Maraming mga tanong tungkol sa oras na hindi pa nasasagot. Kaya naman patuloy na nag-iisip at nagtatanong ang mga pilosopo tungkol dito. Sino ba ang hindi mahilig sa mga pelikulang tungkol sa paglalakbay sa panahon? Isipin mo, pwede kang bumalik sa nakaraan para baguhin ang isang pangyayari. O kaya, pwede kang sumilip sa hinaharap para makita kung anong mangyayari. Sa pelikulang Back to the Future, si Doc Emmett Brown ay gumawa ng DeLorean Time Machine. Samantalang sa Avengers Endgame, ginamit ng mga superhero ang Quantum Realm para maglakbay sa panahon. Kahit katang-isip lang, nakakatuwa pa ring isipin na baka posible palang manipulahin ang oras, di ba?
Sa ating kultura, madalas nating naririnig ang kasabihang, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Ibig sabihin, kahit naniniwala tayo na may mas mataas na kapangyarihan na gumagabay sa atin, mahalaga pa rin ang ating sariling pagsisikap at pagpupunyagi. Hindi sapat na umasa lang tayo sa swerte o sa dasal, kailangan din nating kumilos at gumawa ng paraan para makamit ang ating mga pangarap at layunin sa buhay. Sa bawat hakbang na ginagawa natin, tayo ang may hawak ng direksyon ng ating buhay. Ang kasabihang ito ay nagpapahiwatig na mayroon tayong kalayaang pumili. Tinatawag natin itong free will. Sa bawat araw, humaharap tayo sa iba't ibang desisyon. Anong kurso ang kukunin, anong trabaho ang papasukin, sino ang pakikisamahan, at paano natin haharapin ang mga pagsubok. Ang bawat pagpili ay may kaakibat na bunga, at tayo ang may pananagutan sa mga ito. Sa ganitong paraan, parang tayo ang may hawak ng manibela ng ating buhay, at tayo ang nagdidikta ng ating kapalaran. Ngunit, minsan mapapaisip tayo, paano kung ang lahat ng ito ay nakatakda na? Paano kung ang bawat desisyon, tagumpay o kabiguan ay bahagi na ng isang mas malaking plano na wala sa ating kontrol? Sa mga sandaling tahimik nating pinag-iisipan ang mga bagay-bagay, napapaisip tayo kung may saysay pa ba ang pagsusumikap, kung nakasulat na pala ang lahat ng mangyayari. Dito pumapasok ang konsepto ng tadhana o destiny. Maraming kultura at paniniwala ang nagsasabing may mga bagay na hindi natin kayang baguhin, na may mga pangyayari sa buhay natin na nakalaan na kahit anong gawin natin. Parang isang gulong ng palad na umiikot, minsan nasa itaas, minsan nasa ibaba, ngunit laging umiikot ayon sa itinakdang landas. Ang paniniwala sa tadhana ay nagsasabing ang bawat detalye ng ating buhay, mga taong makikilala natin, mga pagsubok na haharapin, at mga tagumpay na makakamit ay bahagi ng isang kwento na matagal nang naisulat. Parang isang lumang sulatin na naglalaman ng mga sikreto ng ating hinaharap na unti-unti nating natutuklasan habang tayo ay nabubuhay. Isipin mo na lang, parang may isang aklat na isinulat na bago ka pa man ipanganak. Nandoon na ang mga mahalagang pangyayari sa iyong buhay, mga tagpo ng saya, lungkot, tagumpay, at kabiguan. Sa bawat pahina, may mga kwento ng pag-asa at pagsubok na para bang may gumagabay sa bawat hakbang mo. Pero kung totoo nga ang tadhana, ibig sabihin ba nito ay wala na tayong kontrol sa ating buhay? Paano na ang ating mga pangarap at pagsisikap? May saysay pa ba ang pagpili at pagdedesisyon kung ang lahat ay nakatakda na? Ito ang mga tanong na gumugulo sa isipan ng marami sa atin, lalo na kapag nahaharap tayo sa mahirap na sitwasyon o hindi inaasahang pagbabago. Sa susunod na bahagi, susubukan nating sagutin ang mga tanong na ito. Alamin natin kung paano nagsasama ang free will at tadhana, at kung paano natin mahahanap ang balanse sa pagitan ng ating mga pagpili at ng mga bagay na tila nakalaan na para sa atin. Tara, samahan ninyo ako sa pagtuklas ng hiwaga ng ating kapalaran.
Sa bawat araw na dumadaan, napakaraming pagpipilian ang ating kinakaharap. Minsan, parang nakatakda na ang ating mga landas na para bang may tadhana nang naghihintay sa atin. Bagamat maganda ang ideya ng kapalaran o destiny, marami pa rin ang naniniwala na tayo ang may hawak ng ating kinabukasan. Ang tanong, gaano nga ba kalakas ang kapangyarihan ng ating mga desisyon? Sa bawat pagpili natin, mula sa maliliit na bagay tulad ng kung anong kakainin sa almusal, hanggang sa malalaking desisyon gaya ng pagpili ng kurso sa kolehiyo o trabaho, may kalakip itong epekto sa ating buhay. Bawat hakbang natin ay bunga ng ating mga desisyon. Ang paniniwala sa free will ay nagbibigay sa atin ng tapang na baguhin ang ating kapalaran at hindi lang basta sumunod sa agos ng buhay. Marami ang naniniwala na tayo ang may hawak ng ating sariling manibela. Tayo ang nagdedesisyon kung saan tayo pupunta at anong daan ang ating tatahakin. Ang bawat pagpili ay parang paghawak sa isang kompas, tayo ang nagtuturo kung saan tayo patutungo. Hindi natin hawak ang lahat ng bagay, pero may kapangyarihan tayong pumili kung paano natin haharapin ang mga pagsubok at oportunidad. Ang bawat desisyon, maliit man o malaki, ay may kaakibat na resulta. Minsan, hindi natin agad nakikita ang bunga ng ating mga pinili, pero sa paglipas ng panahon, unti-unti nitong hinuhubog ang ating kinabukasan. Halimbawa, ang simpleng pagpili na mag-aral ng mabuti ay maaring magbukas ng maraming pinto para sa atin. Sa kabilang banda, ang pagbalewala sa mga responsibilidad ay maaring pagsisihan natin. Kapag pinili mong magsikap at mag-aral ng mabuti, mas malaki ang posibilidad na maabot mo ang iyong mga pangarap. Ang sipag at tiyaga ay nagbubunga ng magagandang oportunidad, tulad ng magandang trabaho, scholarship, o pag-abot sa mga personal na layunin. Ang bawat oras na ginugugol mo sa pag-aaral ay isang hakbang patungo sa mas magandang kinabukasan. Ang mga tamang desisyon ay nagbubukas ng daan patungo sa mga bagong oportunidad. Kapag pinili mong pagbutihin ang iyong sarili, mas handa ka sa mga hamon ng buhay. Ang tagumpay ay hindi basta dumarating, ito ay bunga ng mga pagpiling ginagawa mo araw-araw. Sa bawat interview na pinaghahandaan mo, sa bawat proyektong tinatapos mo, unti-unti mong itinatayo ang iyong tagumpay. Pero kung pipiliin mong maging tamad, magpakasaya sa bisyo, o umiwas sa mga responsibilidad, maaring mahirapan kang maabot ang iyong mga pangarap. Ang mga maling desisyon ay maaring magdulot ng pagsisisi at maging hadlang sa iyong pag-unlad. Hindi masamang magpahinga o magsaya paminsan-minsan, pero mahalagang balansehin ito sa mga responsibilidad at layunin sa buhay. Kapag pinabayaan ang mga mahalagang bagay, maaring humantong ito sa mga pagsubok tulad ng pagkabigo, panghihinayang, o pagkalito sa landas na tatahakin. Pero tandaan, may pagkakataon ka pa ring baguhin ang iyong direksyon.
Ang bawat pagkakamali ay maaring maging aral para sa mas magandang bukas. Kaya naman, mahalaga ang bawat desisyon na ating ginagawa. Hindi natin alam kung saan tayo dadalhin ng ating mga pinili, pero ang mahalaga ay maging responsable tayo sa ating mga aksyon. Nasa ating mga kamay ang kapangyarihan ng pagpili, gamitin natin ito ng tama at may pag-iingat. Sa huli, tayo ang mga arkitekto ng ating sariling buhay. Ang bawat desisyon ay parang paglalagay ng isang piraso sa malaking puzzle ng ating kinabukasan. Piliin nating maging matalino, responsable, at matatag sa bawat hakbang. Dahil sa kapangyarihan ng pagpili, kaya nating likhain ang buhay na ating pinapangarap. Sa dami ng mga teorya at paniniwala tungkol sa oras at sa hinaharap, mahirap sabihin kung ano talaga ang totoo. Posible kayang nangyari na ang hinaharap, o baka naman, nabubuo pa lang ito sa bawat segundong lumilipas. Sa ngayon, wala pang tiyak na sagot sa mga tanong na ito. Ang mahalaga ay mabuhay tayo sa kasalukuyan at pahalagahan ang bawat sandali. Dahil ang bawat ngayon ay magiging kahapon, at ang bawat bukas ay magiging ngayon. Isipin mo, kaibigan, paano kung alam mo na ang mangyayari bukas? Magiging masaya ka ba? O matatakot ka? Magbabago ba ang mga desisyon mo? Kung alam mo ang resulta ng loto bukas, tataya ka pa ba? Kung alam mo ang mangyayari sa exam mo, mag-aaral ka pa ba? Nakapag-isip, di ba? Sa huli, ang tanong na, nangyari na ba ang hinaharap, ay nananatiling isang malaking misteryo. Ngunit hindi ito dahilan para hindi tayo mamuhay ng makabuluhan. Kaya, kaibigan, hamunin mo ang iyong sarili na mabuhay ng may layunin. Gawin ang mga bagay na magpapasaya sa iyo at sa mga mahal mo sa buhay. Dahil ang kasalukuyan lamang ang tanging oras na sigurado tayo. Cheers!